Bigyan mo si Baro ng isa.
Ah, okay. Salamat!
Welcome.
<laughs> May pang-ulam ng libre.
Salamat.
Ikaw, Aprilin, kuha ka na rin.
Salamat.
Wow, salamat. Ang ito.
Aha.
Salamat.
Kanino ba kayo isa?
Si Luloy.
Wala di yan.
Ha? Ay, bigay mo na lang kay Tia.
Salamat, ini.
Tiya!
Kay Ate Huya naman po yun at saka kay Udang yung isa. Si Natilat naman po ay wala di at nasa nakar.
Bigyan mo na lang kay Udang ito isa.
Wala pa si Natilat, Ate Huya.
Wala pa. Salamat, ini.
Sige. Hello po, good morning sa inyong lahat. Bali, ngayon po ay schedule po ng brownout dito po sa amin. Ay yung mga kapatid ko daw po ay tatambay mamaya sa bahay. Dahil nga po meron kaming generator ay yun, makiki-electric pan po. At kapag ka po brownout ay sobrang init po talaga, lalo sa nakar, kanananay na tabing highway, tabing kalsada. Ay baka po yung mga bata ay kawawa naman pag walang kuryente. Pagpapawisan po ng sobra. Ayun, ay kami po ni Bossing ay manghuhuli po ngayon ng bangus at pang-ulam po natin. Dadagdagan na rin po namin ng huling bangus at kami daw po ni Bossing ay mag-share the blessings sa aming mga kapatid. Anong naritong isda? Bangus iyon, Bossing? May mga bangus din po pala dito. Ay, doon ah.
Oh, walang nakain pag nilalagyan ko.
Ah. Baka sila ay nakawala na. Dito ah, anong meron dito, Bossing? Kami po ihuhuli-uli ni Bossing ng bangus. At lulutuin ko po ngayon, pantanghalian. At ngayon po brownout ay sinaway tayo tatambay sa bahay. Wala kalagayan. Oh, ayan na po, lumapit na. Oh, dami! Wag!
Sobra pa nga, nalalaglag pa.
Baka makawala. Grabe, isang kadluan ay, Bossing. Makakatakas pa. Nasaan na? Nakatalo na?
Kaya mo si Bunso ng isa.
Oo. Uy, bayon. Wow, tatlo agad. Woo!
Kailangan ilan ba sila?
<laughs> Sige, ano muna, si Ate Huya. Ah. Si It.
Payat yun ah.
Bakit?
Payat.
Ah. Si Ate Huya, si It.
Hindi, nakakain din naman yan.
Si Onyx, si Adjaw. Tapos ay si Luloy. Isa, aba, uulan na busing. Oh, wala akong payong. Kukuha muna ako ng payong. Bigla pong bumuhos ang ulan.
Hindi ilan ba sila? Ilan bahay yung nagdiwan? Ilan na?
Malalaki na po yung mga bangus na nauhuli po ni Bossing. Tapos magluluto ako sa atin ng tatlo.
Ilan ilan?
Grabe, laki po na yun.
Iyo!
Ay! Busing! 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 <laughs> Busing! Malaki. <laughs> Nakalundag pa. Ay, busing! Sayang pag makakatakas.
Ilan lahat?
<laughs> Ika,
Ba? Sumabit na.
nabiwas na.
Ito mo.
Kawag ng kawag. Oh, dami. Oh, dami. Isang kadluan lang ni Bossing yun. Uy, grabe Bossing. Ayun, hayaan mo makalpas at maliti yan. Hawakan ko ito ah. Grabe po, umulan ah. Blessings po yung ulan at kami po ilang araw na ditong hindi inuulan.
Ilan na, bilangan mo.
Oo.
Okay.
Binalik po ni Bossing yung isa. Ilan na ito?
Oo.
Oo, makakalpas na. Piliin mo lang yung mataba na.
Oo.
Ay, nako, nabo ka na. Atras. <laughs> Atras yung pusay. Okay na siguro yan.
Bakit sila?
Marami na. Dalhin na natin sa kubo. Maliit. Alpasan mo na. Maganda pala pagkaganyan at makakapili ka. Pag maliit ay pwedeng alpasan na po agad. Parang maliliit. Alpasan mo.
Ay, <laughs> yan, pwede na yan. Malaki na.
Ito na eh.
Ano, isa pa? Ay, busing, oh, makakawala na! Makakawala na, busing. Ano na? Oh, yun. Yung isa, malaki na isa, busing. Yan, okay na. Okay na yun. Papakainin na lang po ni Bossing yung mga bangus. Oh, ay, ba't ba yun pa yung isa?
Para ako dito sila ito kasunod.
Ah, makakalpas pa. <laughs> Busing, pag tumalo ng malakas, <laughs> ay, makakawala yan.
Tara. Tara, go.
Kata-kata mo, nasa kubo. Ayan guys, ang mga nahuli po namin at isisilid na po ni Bossing sa plastic.
Dalawa.
Grabe, lalaki yan eh.
Tatlo.
Tatlo.
Punong kubat kami walang plastic.
<laughs> Baka mawarak. Pwede rin naman, di na natin ilagay.
Papa.
Babalik na lang natin ang 5.
Ano?
6. Lalaki. 7. 9. 10, 11. 11 piraso po. Malalaki na. Tara. Hindi mabubutas yung plastic nata. Pag inabutas ay katay problemado. Ayan po at bit-bit na namin yung bangus. Bit-bit na po ni Bossing.
Baka lutuin na ni Milot mamaya. Ay, laki siya mo lang.
Sana naman po ay huwag mawarak ang plastic. Yan guys, nandito na po kami sa bahay.
Point.
6.3. Ayan na po yung mga nahuli po nating bangus. 3/4 po yung isang peraso.
Kuy matabang mataba ay kon na 1 kilo.
Oo.
Ito na po yung mga nahuli po ni Bossing na bangus. Kuha ka na dyan ng bangus. Dito ah. Isa.
Salamat.
Oo. Ikaw, Aprilin, kuha ka na rin.
Salamat.
No. Kani-kanino ito?
Ayun, sa mga tatay.
Oh. Tanda.
Oh, salamat. Ang ito.
Oo.
Ba. Ating pasinta. Salamat. Ano na ba
Kanino ba kayo sa?
Si Luloy.
Wala di yan.
Ha?
Wala
O, bigyan mo ito.
Ay, bigyan mo na lang kay Tia.
sila lolo. Wala rin sa pasay. Salamat, ini.
Si Uni.
Meron na.
Priya!
Kay Ate Huya naman po yun at saka kay Udang yung isa.
Oh.
Si Natilat naman po ay wala di at nasa nakar.
Naka.
Bigyan mo na lang kay Udang ito isa.
Wala pa si Natilat, Ate Huya.
Salamat. Wala pa. Salamat, ini.
Sige. Lilinisan na rin po ni Bossing yung bangus. Habang si Bossing po ay hindi pa naliligo ay sakto po at malangsa po yung bangus.
Iya ko.
Bali, tatlo po yung natira sa amin.
Much, much, much later.
Si Bossing po ay maglilinis muna nitong aming generator.
Hindi magka-papalit.
Ah, at brand out na po.
Laki chichisin.
At ano na ang tawag dito, Bossing?
Tolls. Tolls bagas.
Ito po ay isang set. Yan po ay padala po sa amin sa Balikbayan Box ni Ma'am Marites at Sir Conrad.
Mama! O ano, wala na yung aking pasahod. Ako na.
Thank you so much po, Ma'am Marites at Sir Conrad. Gamit na gamit po ni Bossing.
Pareho.
Yan ay padala sa atin ay 2020 pa. Ho, ilang taon na. Kauna-unahang balikbayan box po na padala po sa amin. 2020. Lilinisin lang muna po ni Bossing yung generator. Magpapalit daw po siya ng langis. <laughs> Di ang kailangan at may ginagawa ang lolo.
Ayan guys, at nandito na po sina White at Janet. Pinapakain po ni Janet si mga bata. At pinababa ko po kay White yung isang kutson. At sabi ko po ay dito muna sa salas.
Oh, dito kayo mag-play.
At dyan muna mga bata at grabe ang init. Yehey! Dito po muna sila. Yehey! <laughs> Yeah. Eh, ano mo White yung electric fan? Ito mo ng kaunti na para, yan. Oops. Yan. Oh, ay di. <laughs>
Oh, baka tamasin eh, ha?
Ay di yan na naglundagan ng mga bata.
Oh, eat na.
<laughs> Sa Pasiteo. Yan, yan muna kayo. Ayan po, bali ito na yung ating bangus na nilinisan na po ni Bossing. At ito po yung nalagyan ko na rin po ng asin. At magluluto po ako ngayon ng tochong bangus. Yan. Nagpapainit na po ako dito ng mantika. At magpiprito na muna po ako ng tokwa. Tokwa muna po ang una nating ipiprito. Mamaya na po yung bangus. Tapos dito po sa isang kaserola ay ako po'y naglalaga po ng saging. Kuluan na po itong ating nilalagang saging. Wow, sarap po nito. Malapit na rin po itong maluto. Ahahunin na po natin itong aking piniprito na tokwa. Merienda natin. Walang magagawa pag nasa bahay talaga ay tayo ay oo, bonding time po at run out.
Bonding time.
Mainit nga laang. Kain na Bobby, bagong gising po si Bobby.
Your favorite.
Ayan guys, at ipiniprito ko na rin po itong bangus. Ayan po, bali, naghihiwa na po ako ng mga ingredients. Bawang, sibuyas, luya, saka po itong kamatis. Ayan guys, bali, ito na po yung lulutuin natin na tochong bangus. Bali, ako nga po ay nagprito na po nitong bangus. Saka po nitong tokwa. Ayan, at igigisa po natin sa bawang, sibuyas, luya, may kamatis, may tausi. Saka po lalagyan natin ng oyster sauce at saka po siling green.
Kaunting toyo at liquid seasoning. Lalagyan din po natin ng paminta. Ito pong ating tokwa ay atin pong dudurugin. Ayan po, bali inilipat ko lang po siya ng lagayan sa mas malaking hawong para madurog po natin ng maayos. Ayan guys, tayo po ay magluluto na. Magpapainit na po ako ng mantika. Yan guys, bali nagigisa na po ako ng bawang at sibuyas. Lagay na po natin itong kamatis. Saka po itong ating tokwa. Itong dinurog na tokwa. Lagay na rin po natin itong ating tausi. Lagyan po natin ng kaunting tubig. Lagyan po natin ng kaunting oyster sauce. Kaunti lang po. Saka po ng liquid seasoning. Bali, naglagay rin nga po pala ako ng kaunting asukal. Ngayon naman po ay kaunting suka po yung ilalagay po natin. Yan guys, haluin na po natin. Ilalagay na rin po natin itong mga pinirito nating bangus. Lagyan po natin ng sili. Hindi ko na po hiniwa-hiwa yung sili at maanghang po iyan. Ayan po yung tanim po namin sa likod ng bahay. Ayan, dagdag na rin po natin itong iba pa pong tokwa. Yan. Ito naman po ay pwedeng lagyan ng kangkong. Kaya yung isda po ay aking inilalagay lang po dito sa gilid. Ah. Pwede naman po itong lagyan ng kangkong. Ayan po at luto na itong ating tochong bangus na may kangkong.
Ano ka na, Ate Kim?
Si Milot po ay nagsasandok na rin. At saan ka kakain, Milot?
Doon na lang po mama sa taas.
Si Teo po tulog ay wala pong kasama doon. Ay kukuha na lang po si Milot at doon daw po siya kakain.
Wala pong internet. Nakita sa CCTV si Teo.
Kaya nga po. Kain na tayo. Di na naaninaw ang ano.
Nasa ilalim ang... Kain na tayo.
Kain na ay.
Bali, naghayin na po ako. Hindi na maaninaw yung isda. Nasa ilalim po. Napailaliman na.
Sige po.
Kain na po kami.
Kain na po tayo. Mag-pray na po tayo. Daddy, mag-pray na tayo. Hallelujah, Jesus, O God. Lord, marami pong salamat sa pagkain pong nasa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito, O God, at maging kalakasan po namin. Salamat po sa blessing na ito at sa buhay po ni Ate Nels and Bossing na siyang nagpatuloy po sa amin sa tahanang ito. Kaya nga po, Panginoon, ang patuloy na mag-bless sa kanilang buhay at mag-ingat po at magprotekta sa kanilang buong pamilya. In Jesus' name, amen and amen.
Amen.
Yes, I will eat, Daddy, first.
Kain na po. Kain na tayo.
Wow!
Wow!
Walang ibang kakain kundi tayo.
<laughs> Tikman na po natin.
<laughs> Si Bossing naman ay nasa palaisdaan. Tapos ay
Oo, ako busog pa ng saba. Oh, Andres, dito kami. Andres, dito.
si Nini naman ay mamaya daw at naliligo.
Ah, sige.
Oh. Ay kaya walang
Wow!
Ay, si Bobby Mami, gusto mo yung upuan niya?
kasabay. Ay,
Hindi na. Si Babay sumubo na.
pwede naman doon ah, sa kuan.
Dito ka na nga, Dito ka na.
Ha? Diyan kami?
Ah, kukunin ko yung upuan.
Ay, sige.
Ay, oo. Para may upuan si Kuan. O, kain na kayo.
Para makakain ka.
Ikaw, White, dito ka ah.
Oh, excited naman. Sige, bibigyan ko siya ng tokwa na lang. Siya ay kumain na ng rice.
Ay.
Ah, kanina.
Oh. Ay, si Teo po ate, no?
Tulog pa ba? Yun ay may matagal at tulog.
Ah.
Mamaya pa ang gising na yun.
Hey, Bobby. Lock na na. Lock na na si Bobby.
Ano po tayo? Ay, ikaw, White, kain na.
Okay, nabusog na yung sabay.
<laughs> Kain na po tayo.
Andres, ikaw. How about Andres? Ako nakadami ng saba.
Maigi pong kakain si Bobby ng toko ah.
<laughs> Ang gana, no?
<laughs> Nagtatawa. Andres, ikaw, halika na. Oh, puno pa ang bibigay, oo.
Mm-mm.
Gusto yung sunod-sunod. <laughs> May laman pa yung bibigay. Oh.
1 hour later.
Ayan po, at si Janet ay nagluto po ng aming merienda. Spaghetti.
Yes po, ate.
Wow, thank you so much, Janet.
Kain po tayo ng merienda.
Sarap. Ayan po si White, kadadating galing sa palaisdaan.
Ito yung apat lang.
4 na peraso.
Oo, apat na malalaki. Abo!
Bigyan mo si Baro ng isa.
Ah, sige. Salamat!
Welcome.
<laughs> May pang-ulam ng libre.
Malalaki han eh.
Oo.
Malalaki na po.
Iwas lang lahat iyan. Sabi nga ni Kuya Emil ay mga pa ako ho. So,
<laughs>
Dun, sahog-sahog na lang kami doon. Eh, ilang, dalawang ulaman na rin ito.
Ayan po, bali si White nga po ay pinamingwit din po namin ni Bossing ng bangus para po may maiuwi po siya sa kanananay. At sila nga po ay bumalik na po sa Nakar gawa ng nagkakuryente na rin po ngayong hapon. Bali, schedule naman po yun, alas 6 ng umaga hanggang alas 6 po ng hapon yung brownout maghapon. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!